Sasailalim naman sa preliminary investigation bukas para sa kasong alarm and scandal si Juan Agos at tatlo pang umano'y nagpaputok ng baril sa Caloocan City noong New Year's Eve. Ito'y matapos isalang sa inquest proceedings sina Agos at mga kasama nitong sina Arcadio Gulmatico Junior, Eddie Magtugbo at Feliciano Cercano. Ang mga ito ay sinasabing may kinalaman din sa pagkamatay ni Nicole. Gayunman, inaprobahan lamang ni Assistant City Prosecutor Nida Gravino ang kasong alarm and scandal laban sa mga ito. Si Agos ay isang dating sundalo.
Alamin naman natin ang latest tungkol sa kaso ni Nicole Ella at syempre ang kontrobersyal na Aman Futures mula kay Noel Perfecto live via phone patch. Magandang hapon sa iyo, Manong Noel.
Magandang hapon, tama ka dyan. Sa katatapos lang ng press conference na pinatupad ni Secretary Leila de Lima sa Justice Department, sinabi nito na patuloy ang uh, pagtitiyak ng uh, sa pagpapatupad ng D O J para matukoy ang kakilanlan ng mga nakabaril kay uh, seventy-year-old Nicole Ella. Pansamantala, aniya, wala pa sila maidadagdag na uh, masasabi except for that it's still undergoing further evaluation para tuluyan na malaman kung ano magkalibre ang tumama sa biktimang si Nicole Ella. Pero pansamantala, ito ang pinakamalaki after the press conference uh, for the day, uh, uh, inihayag na rin ni Secretary Leila de Lima na ang National Prosecution Service o N P S ng Justice Department ay nakakita ng probable cause para ma-charge sina Manuel K. Amalilio kasama pa ilang mga individual ng syndicated estafa. Ito'y may kinalaman pa rin sa Grand Scale Pyramid Scam na lalong kilala sa bansag na Aman Pyramiding Scam. Ayon kay Secretary de Lima, kasama sa mga nakakasuhan ay sina Fernando Luna E. Roda alias Nonoy, Nympha E. V. Caballero Luna, ang asawa nito, si Duron Wenceslao, Duron Wenceslao, at saka si Donna Kaime, Coime. Kasama rin dito Lilian Gan Ilim, Eduardo Lim Lecaros, Eduardo Boy Lim, Wilani Fuentes E. Labrador, Maisel Rodriguez, Mendoza at si Lurix Lopez E. Bitoon. Ang nasabing mga nabanggit na pangalan ay kasama sa syndicated estafa. Ayon pa kay De Lima, ang mga prosecutors ay kasalukuyan na sa Pagadian City para isampa na sa R T C doon ang nasabing kaso at hinaantay na lamang aniya ang mga warrants of arrest para naman sa uh, mabilisang pagbigay uh, uh, ng nasabing arrest warrants sa mga taong nabanggit. So palagay ko yun muna ulat natin mula pa rin dito sa Maynila, kasama pa rin si Larry Dool at Henry Navarro, Noel Perfecto para sa Telebisyon ng Bayan.